Welcome sa Double Weng, sa Dobol B.
Magandang hapon po, Secretary.
Magandang hapon, Weng S at Weng D, Double Weng.
<laughs> Salamat.
At magandang hapon din po sa lahat ng inyong mga taga-sangkilik at taga-subaybay.
Opo, thank you.
O, lalo na po yung mga manggagawa.
Ayan, oo.
Yan, na subject ng ating usapan ngayong hapon. Meron muna kaming hingin na update tungkol doon sa mga naging hakbang po ng DOLE doon sa mga BPO companies o kung may iba pang kumpanya na agad-agad nagpabalik ng kanilang mga empleyado or hindi nagpalabas kasi ang utos, tuloy lang kayo sa trabaho.
Oo. Oh, so hindi sila pinitigil sa pagtanggap ng tawag.
Oo.
Tanggapin niyo pa rin <laughs> ang tawag.
Totoo yan. Meron ba pang karagdagan?
Sagutin. Oo.
Di ba nag-issue po kayo ng sinuspend niyo muna yung operation ilang BPO doon? Nadagdagan pa po ba yun, Secretary?
Una muna siguro pagliliwanag lang,
Mm.
Please, opo.
wala naman pong formal na reklamo na nihain nung nakaraang linggo, nung Friday.
Opo.
Ang kanila pong ipinail sa pamamagitan po nung nabanggit ni Weng D
Mm.
Mm.
na ay letter request po for a dialogue na nagaganap po sa araw na ito
Mhm. Oh.
Mhm.
upang kunin po yung mga detalye, yung mga specifics, kung ilan pong kumpanya yung sinasabi ninyo na nagpahinto o na hindi nagpalabas.
Mm.
Kasi gusto po namin tiyakin na anuman pong aksyon o hakbangin ang gagawin ng DOLE, meron pong sapat na batayan.
Mm.
Kaya po, pero bago pa po no, nung Wednesday afternoon po, nagbigay po tayo ng direktiba sa atin pong regional director na magsagawa ng investigasyon at yun nga nabanggit nyo, meron pong isang kumpanya na napahinto ang operation kasi hindi po siya tumalima
Mm.
Mm.
o tumatalima doon sa requirement na dapat meron siyang occupational safety and health program, no?
Standard. Mm.
Pero sa araw na ito po, nalift na po yung cease and desist order kasi nag-submit na po ng mga compliance, no?
Okay.
Having said that, kaya nga po winelcome namin yung letter request para nang sa ganon, yung pong mga espekulasyon saka yung mga detalye nga po ng mga reklamo, makuha po natin at nang sa ganon naman ay hindi magkaroon ng pagkaantala yung aksyon na pwedeng gawin ng Department of Labor and Employment.
So, ibig sabihin dahil lifted na yung kanilang cease and desist order, tuloy na ang operation po ng BPO na yon.
Yun pong yung isang kumpanya na pinahinto dahil nag-comply na po.
Mm.
Pero gusto ko pong dagdagan na tama po yung nabanggit kanina ni Weng D, Weng S, ano, na yung may protocol po dapat yan kasi nagpa-practice nga tayo na may drill tayo, earthquake drill eh.
Yes. Opo. Mm.
I'm sure lahat naman ng mga kumpanya nakaranas na o sumailalim na sa ganyang klaseng drill, no?
Mm.
So medyo nakakagulat at hindi po katanggap-tanggap kung nangyari talaga yung pagpigil, pagharang, at pagpapadala po ng mga notice na mag-explain, no, disciplinary action.
Mm.
Kasi batay po sa umiiral na panuntunan at na nakasaad din po naman to sa RA 11058, hindi po kadahilanan ang pag-refuse kung mayroon sapat na batayan,
Mm.
Mhm.
may kinalaman sa kanilang pangamba, sa kanilang buhay, o kaya naman sa kanilang kaligtasan.
Mm.
At yun po ay hindi dapat na maging batayan anumang disciplinary action. Kaya atin po ngang pinaalalahanan ang mga kumpanya, hindi lamang po naman BPO, pati po yung ibang mga kumpanya, dapat ay tiyakin na nagkaroon po ng pagsisiyasat kung hindi ba naapektuhan ang kanilang structural integrity ng mga building nila bago po pabalikin ang ating mga manggagawa.
Mhm.
At kung meron pong, Weng S, kung meron pong mga erring employers talaga na lumabag at medyo nangyari ng yung mga nabanggit, no, yung na-post po sa ating social media, ang erring employers po ay pwedeng mapatawan ng
Kung Mm.
Mm.
karampatang parusa. No?
Mm.
Pero yung parusa po, bibigyan diin ko lang, hindi po yun ang aming unang inaasikaso o iniisip.
Mhm.
Mm.
Ang lagi po naming isinasaisip, eh, dapat merong pagtugon, pagtupad sa mga pamantayan at hindi na kailangan utusan dahil at the end of the day, dapat pong pagmalisakitan ng ating pong mga manggagawa.
Para lang malinaw, Secretary, maganda yung paliwanag, di ba, Weng? Pero para malinaw sa mga manggagawa natin, katulad nung nangyari po sa Cebu, lumindol, Secretary. Naturalmente, ang protocol, di ba, katulad nung ating ginagawa po sa ating quarterly earthquake drill, lalabas ng gusali lahat ng mga empleyado, administration ng building, lahat po ng tao sa gusali.
Mm.
Tama po?
Tama, tama yan, Weng S, yes.
At okay. At babalik lang ang mga empleyado once inspected ang gusali at sinabi ng authorities na safe to go back and work.
Very correct, tama yan.
Mm.
Okay.
Very accurate, very accurate. Yes.
Hanggat wala yung go signal na yon, karapatan ng empleyadong sabihin na, at kahit iutos ng kanyang employer na bumalik na kayo, magtrabaho kayo, karapatan ng empleyado sabihin na wala pa pong declaration na safe bumalik.
Mm.
Ayokong bumalik.
Yes, merong malinaw at ika nga'y sapat na batayan para mag-refuse o kaya hindi kagad bumalik dahil siyempre mas mahalaga po yung kaligtasan, no?
Mhm.
Mm.
Mm.
Yung pong pagkita, alam naman po natin na mahalaga, no? Kasi kaya nga nagtatrabaho para kumita.
Opo.
Pero hindi ka nagtatrabaho para malagay sa panganib.
Mm.
Kinakailangan yung mga lugar, hindi lamang dahilan sa pinsala ng earthquake, pati yung mga mayroong potensyal na magdulot ng panganib sa buhay ng manggagawa, mayroon ka rin pong karapatan na hindi ka mapilit, pilitin na magtrabaho.
Mm. Mm. Yes.
Meron na ho bang kahit papano idea kung ngayon pa lamang ho sila magkakaroon ng dialogue ngayong araw, pero meron na ho bang on the side ng employer, totoo bang talagang pinigilan nila yung mga empleyado nila na
Yes, oo.
Wala pa po, wala pa pong ganong categorical, kaya nga po mahalaga na atin po talagang makuha yung detalye dahil ayaw po natin na parang bang shooting from the hips,
umali? Wala pa. Hindi.
Oo, oro-orada.
padalos-dalos sa pagkilos dahil
Opo.
Mm.
tayo po naman ay Department of Labor and Employment, mahalagang employment pero mas mahalaga sa aming prioridad ang kaligtasan ng mga manggagawa.
Mm.
Opo.
Halimbawa po, Secretary, yung mga BPO natin, di ba, yung iba dyan ay mga pag-aari o kaya naman ang mga opisyal ay mga foreigner, di ba, mga dayuhan. Kasi ang kanilang clientele madalas nasa abroad. Pero baka iniisip nila, ay, they do not care. Parang deadma sila sa policy sa lokal. Kaya ang naiisip nila, ay, yung ba, would it matter, Secretary, or kahit dayuhan ka, susunod ka sa protocol ng Pilipinas?
Lalo po, tama ka dyan, Weng S, kasi nag-ooperate ka sa Pilipinas, bagamat yung mga ika nga, pinaglilingkuran o kaya ang principal mo ay nasa ibang bansa.
Mm. Opo.
Alam natin na maaaring hindi sila nakaranas ng earthquake, wala silang kalamidad.
Mm. Yes.
Eh, at the end of the day po, ang mga manggagawa ay covered po ng ating labor code, ng mga panuntunan at alituntunin may kinalaman sa larangan ng paggawa. At siyempre, pati po yung employers dito na nag-ooperate sa Pilipinas.
Opo.
Mhm.
Kung ganun ho, kung sakasakaling napatunayan sa dialogue at inamin na, well, eh, nag-decide sila na talagang gawin ho yon dahil kailangan nilang pagsilbihan ang customer nila.
Mhm.
Baka mamaya malintikan naman ho sila doon sa kanilang mga boss na nasa abroad.
Mhm.
Ano ho ang magiging parusa ho dyan? Pag lumabag ho sila sa, kunyari, labor rights kasi at saka yung occupational safety and health standards, nilabag ho nila yung mga yon.
Una muna, yung ako, ina-anticipate ko, tatanungin nyo parusa eh.
Mm.
<laughs> Hindi, kami po kasi sa DOLE, bibigyan po namin ng pagkakataon na magpaliwanag ang employer.
<laughs> Yes.
At titiyakin na may batayan anuman po ang aming ipapataw na parusa kung kailangan silang parusahan.
Opo.
Kasi gusto po naming matignan at makita na bagamat amin pong gustong isulong ang employment, gusto po namin tiyakin na binabalanse yan sa pangangalaga sa kaligtasan at kapakanan ng mga manggagawa. So, ito pong dialogo, magaganap lamang ito, nagaganap po ito doon sa pagitan ng kumakatawan sa mga manggagawa na naging subject o kaya nakaranas ng ganong klaseng ika nga'y pagmaltrato o kaya ay hindi magandang pamamalakad.
Hmm.
Pagkatapos po noon, ipapatawag po yung mga employers na nireklamo para bigyan sila ng pagkakataon na magpaliwanag at dyan pa lamang po madidetermine ano po ang klase o extent ng parusa na pwede pong ipataw sa kanila. So ayoko pong pangunahan yung gagawin ng ating regional office kasi sila po yung merong ika nga'y direct na impormasyon na pwedeng makalap, hindi lamang po sa pamamagitan ng dialogo, kundi sa pamamagitan po ng kanilang inspection.
Mhm. Mm.
Yung nga nabanggit kanina ni Weng S, Weng
Mm.
Mm.
D, meron po kagad kaming binigyan ng cease and desist order kasi sa unang pagtitingin pa lamang, paghingi ng mga dokumento at kaganapan, nakita na po na may violasyon nga kasi kailangan po ng bawat kumpanya, lalo na po yan, medyo may mga malalaki po ang mga kumpanya ng BPO, dapat meron po sila talaga ng occupational health and safety program.
Mm.
At kasama po doon yung requirement na meron kang safety officer,
Mm.
Mhm.
Mm.
kailangan po meron kang first aider, eh, kailangan po matugunan yon.
Mm.
At nang sa ganon, hindi po naman natin ipagbawal ang bahala na mahalaga ang kaligtasan ng mga manggagawa.
Mm.
Pero isa lang po ba yung na-issuehan niyo ng cease and desist order, Secretary? Wala nang iba? Ibig sabihin, isang, yun.
Wala pa, yeah, wala pang karagdagan dahil yun nga, kailangan nating makuha yung batayan, no?
Mhm.
Hindi naman basta-basta nag-i-issue ng cease and desist order at sana wala nang mga susunod pang ibang mga kumpanya dahil ayaw din naman nating makapinsala sa
Mhm.
Mm.
kanilang operasyon. Pero first and foremost, uulit-ulitin ko lang, mahalaga po na pagmalasakitan ang mga manggagawa.
Mhm.
Mm.
In fact, yung akin pong paalala sa kanila eh, instead na disciplinary action o kaya notice to explain, baka naman mas maganda na yung mga naapektuhan, bigyan po natin ng tulong.
Mm.
Kasi bahagi yun ng corporate social responsibility.
Yes.
Hindi naman na lahat ay may kinalaman lang sa pagkita o yung pagpapatuloy ng operasyon.
Mhm.
Kung maglalagay naman to sa mas malaking pinsala, lalo na po sa kalusugan at kaligtasan ng mga manggagawa.
Mm.
Tsaka pag ganun ho, Secretary, kunyari, o merong isang empleyado ho ron, a call center agent, hindi siya tumugon sa panawagan, bumalik ka. Instead, umuwi siya.
Mm.
At siyempre sasabihin niya, eh, gusto ko i-check yung aking pamilya, yung bahay namin kasi lumindol eh.
Mm.
May kwan ba ho siya doon? May pagkakamali ba?
May pananagutan po ba yung empleyado?
Pwede ba makulong may pananagutan niya? Oo, baka mamaya matanggal pa siya eh.
Normally, siguro bago niya iwanan sana, i-secure lang niya yung kanyang place of work, no? Kung may pagkakataon, no?
Mm.
Mm.
Pero yung kung ang kanyang,
Parang magpaalam ba muna, Secretary? Sir,
yes,
Mm.
uwi lang po ako, check ko lang yung pamilya ko.
para sabihin lang, kung, yes, kailangan siguro ganun kasi yun yung kanyang magiging mahigpit na nga argumento o kaya ay rason para sabihin na nagpaalam po ako, ayaw niyo
Oo. Mm.
Mm.
akong payagan.
O yun.
Mm.
Pero siyempre po, mahalaga po ang pamilya para sa aming, lalo na kung foreigner yan.
Yes.
Mm.
Sabihin mo, mahalaga po sa mga Pilipino ang kapakanan at ika nga'y kaligtasan ng pamilya more than anything else.
Ang pamilya.
Kaya nga po, nabanggit ko kanina,
Mhm.
Mm.
nagtatrabaho ka para kumita at mabuhay.
Yun, at hindi
Yun.
Hindi yung nagtatrabaho ka para malagay sa panganib.
mal...
No?
Yun.
Worst
Yun, opo.
Pero,
scenario, magkaroon ka ng pinsala.
ibang usapan lang, Secretary, kung halimbawa, declared ng safe yung building,
Mm.
Oo.
So pinababalik na ng kumpanya na, o sige, let's go back to work, safe naman yung ating place of work.
Oo. Mm.
Pero ayaw pa rin ng empleyado, ibang usapan yung secretary.
Tama, ibang usapan na yon.
Oo.
Siguro ang akin namang ipapayo sa mga manggagawa na ganyan ang sitwasyon, magpaalam nga at ipaabot,
Mm.
Mm.
ipaliwanag sa kanilang employer. Kasi
Mm.
Mm.
minsan sa pamamagitan ng komunikasyon, ugnayan, may mga problema na naresolba o kaya naman mga problema na hindi nalilitaw kasi
Mhm.
Mm.
mauunawaan ka ng iyong employer. Lalo na ang mga nagsusupervise naman sa kanila, mga Pilipino.
Mm.
Yes.
Mm.
Kung meron mang mga banyaga dyan, eh, hindi naman siguro lahat ng supervisor ay banyaga,
Mm.
Mm.
mapapaliwanagan yung kanilang employer na sa kultura ng Pilipino, mahalaga po ang pamilya. Meron nga kaming extended family pa eh, na
Mhm.
Mm.
tinatawag eh. So, napakahalaga po na unahin, no, ang ating kaligtasan ng pamilya, lalo na kung nakasama dun sa balita yung area mo ay
Oo.
Yes. Oo.
Siyempre magpa-panic ka na nun,
medyo malaki ang pinsala.
Oo, kailangan mo umuwi
oo,
Tapos
muna.
oo.
nawalan pa ng komunikasyon, no?
Naku.
Mm. Mm.
Eh medyo lalo kang hindi ka makapagtatrabaho ng maayos.
Tama, tama.
Mm.
Oo.
Lalo ka lamang sigurong kumbaga sa tuliro ka o kaya naman eh hindi
Oo, defocused.
Mm.
mo magampanan ng maayos yung trabaho mo.
Mm.
Magiging dahilan pa yon kung masisisi ka pa eh.
Oo. Oo,
So mas
Yes po.
eto.
mahalaga magpaalam ka ng maayos.
May nag-text nga dito, Secretary, sabi niya, believe me ito ay personal experience.
Alright.
Siguro nagtrabaho to sa Kwan.
Oo, BPO.
Karamihan daw ho, yung mga, yung, ano ba tawag doon? Mga boss, mga team leader, yung mga ganun ba yan?
Oo, team leader, yes.
O kaya boss, mga bisor nila, eh, masyado daw hong nagpapa-impress sa mga boss na banyaga.
Bisor nila. Oo, 'di ba?
<laughs> Kaya sila raw.
Pakiusap kaya.
<laughs> Ha?
Pakiusap ko doon naman doon, Wendy.
Oo.
Ang pakiusap ko naman na pwede ba namang lumantad din sila at magsabi sa amin? Kasi minsan, alam ko naman ang kadahilanan kung minsan nagpapadala lang, hindi sinasabi kung sino sila, nagbibigay ng
Yes.
Mm-mm.
detalye dahil nangangamba na baka balikan o kaya paghigantihan. Pero bigyan lang kami ng impormasyon, parang lead sa amin,
Oo.
Mm.
nang sa ganun naman meron kaming mapagbatayan ng pagkilos.
Opo.
Napakahirap po yung namamana ka sa dilim na meron lang sinabing ganito.
Mm.
Mm.
Alam naman po natin eh, merong mga posting na hindi naman po talaga accurate ang pagka-post. Hindi ko naman ba
Mhm.
Mm.
sinasabi na nagwawalang bahala tayo. Kaya nga po kailangan po ang validation eh, dahil importante na hindi rin po tayo masilipan o kaya ay makitaan ng butas
Mm. Mm.
Mm.
Mm.
at maging dahilan pa yon na hindi tayo lubusang makatulong sa mga manggagawa.
Mm.
Opo.
Secretary, sa ganitong panahon, kay halimbawa nagkaroon ng ganong klase ng calamity, saan papasok ang hazard pay ng empleyado?
Ay kung meron po silang ika nga probisyon o kaya meron silang polisiya na pagkaganyan, dapat ay hindi po naman kasi lahat ng ano ay nagbibigay ng hazard pay eh.
Mm, mm.
Mm.
Minsan kailangan po merong company policy, company practice.
Opo.
Pero yun nga nabanggit ko, kung pepersahin mo ang atin pong manggagawa, eh hindi po yun makatwiran, hindi makatarungan.
Mm. Okey.
Kahit na kunyari ang lugar ay nailagay ho sa state of calamity at saka di ba?
Mhm.
Marami mga na-damage na property.
O,
Sakop ba ho yun na pwede dapat applicable ho doon may hazard?
meron kang batayan para magkaroon ng claim doon sa hazard na sinasabi.
Hazard pay. Mm. O kaya naman siguro ano yun, Weng, halimbawa, pinakiusapan ka ng kumpanya na pumasok.
Ayan, oh, medyo risky.
Tas ano ka, pumasok ka rin.
Nakakatakot ang sitwasyon.
Oo. Sa kabila ng sitwasyon, pumasok ka pa rin kasi alam mo na may responsibilidad ka sa trabaho mo.
Oo.
Doon siguro, no, Secretary, may hazard pay yun.
Pwede yun.
Oo.
In fact, dapat nga bigyan ka pa ng insentibo eh.
Yes. Totoo yun.
Bukod sa hazard pay, baka dapat isubsidize yung iyong transport cost mo, yung pagkain mo, dahil nagpapakita ka ng malasakit sa iyong employer.
Mhm. Correct. Mm.
Yung nabanggit mo, maganda yung nabanggit mo kanina, Weng S, no?
Opo.
Sa labor code din, sinasabi kung kailan pwedeng i-require mo na magtrabaho.
Mm. Mm.
Kuwari, emergency work dahil mangangahulugan ng preservation ng trabaho.
Mhm. Ng kumpanya.
Ang ibig sabihin sa preservation, yung mga dapat na i-secure mo muna, hindi mo basta iiwanan.
Opo.
Kasi pagka iniwanan mo, pwede rin sabihin yun na negligence kung masyadong malaki ang pinsala. Gross negligence, no?
Totoo yun. Mm.
So pwede mong binigyan ng dahilan ang iyong employer para ma-terminate ka for just cause, no?
Yes.
Kailangan lagi yung mahalaga yung nabanggit mo, Weng, is na dapat nagpapaalam, nagsasabi, at put it on record na ginawa mo yon para na sa gayon, kung sakaling magkasuhan kayo, meron kang katanggap-tanggap na paliwanag at may laban ka.
Mm, mm. Totoo yun. Okey. May laban ka. Mhm.
It goes all sa lahat ho ng klase ng kalamidad.
Yun.
Kunyari, bagyo. Tsaka yung sunog, gano'n, no?
Yes,
Lahat, oo.
Oo.
yes, lahat.
Mm.
In fact, as early as 2022, nagpalabas na po tayo ng advisory may kinalaman sa sitwasyon kung merong weather disturbances, kung merong similar occurrences. Bahagi po dyan yung earthquake, yung fire, no? Siyempre, <laughs> alangan naman na makipagsapalaran ka,
Mm.
lalo na kung buhay mo nakataya.
Yes.
Eh, dapat siguro naman na hindi na kailangan pang, sabi nila, no, kailangan pa bang ipaliwanag ng husto yan?
Yes.
Opo, opo.
Makikita mo na very obvious, very obvious na kinakailangan kumilos ka ng agaran
Oo.
Mm.
para mapangalagaan ang iyong kaligtasan.
Alright.
Alright. Secretary, salamat ha sa oras.
Secretary, maraming salamat po sa magandang paliwanag ngayong hapon.
Thank you sa mga paliwanag.
Sa susunod po ulit. Maraming salamat po.
Maraming salamat din at paumanhin, hindi ko kayo na ika nga'y nakaugnayan noong nakaraang Biyernes.
Ay, okay lang po. Oo.
Oo, at medyo nagkapatong-patong. Pero maraming maraming salamat sa pagkakataon na makapagbigay po ng ilang paliwanag at kaalaman sa ating mga manggagawa. Ganun na rin lalo na sa mga namumuhunan, no?
Mm.
Yung in time of calamities, alam naman po natin calamity prone ng ating bansa, maging considerate, maging compassionate at tumulong po sa ating mga manggagawa.
Yes.
Maraming
Yun.
Ayan.
salamat, magandang hapon po.
Magandang hapon, Secretary.
Well said, Secretary. Thank you, Secretary. Magandang hapon. Secretary Bienvenido Laguesma ng Department of Labor and Employment.
Kinikilingan, walang pinoprotektahan.